Hello guys! So ayan guys, i-share ko lang sa inyo ang aking isa na namang pinagkakakitaan sa aking munting tindahan. Dagdag kita rin to guys. So ayan, kung nakikita nyo guys, so ang bilis kong mag-repack ng dahon ng laurel. So ayan, ang isang balot niyan guys is tigpipiso. Yun. Yan, bilis-bilis kong mag-repack. Kasi mas maganda rin guys kapag mayroon ka nito kasi ano, pang araw-araw kailangan to lagi sa pagluluto. Yan. So ayan, nag-iba ko ng pwesto kasi mukhang nangangawit na yung likod ko sa kakayuko para lang makapag-repack nito. Yan. Tinaasan ko na yung aking camera dyan guys para mas buwelo ako.
So, ayan, kailangan ko lang yan guys punuin. Ang isang ano niyan, ang isang haba ng papel ay pumapatak ata ng 18 piraso na tigpipiso. So, ayan, talagang pag ganyan ginagawa mo, kikita ka talaga kahit konti lang. Dagdag pa yan sa ano natin, income natin sa ating tindahan. So, ayan, andyan na rin tayo sa bawang. Riripakin na lang natin yung bawang. Kapag malaki yung butil ng bawang, yung isang butil ng bawang, isang piraso lang ang nilalagay ko. Kapag medyo maliliit naman, dalawa. Pero, ang ano niyan, isang balot din yan guys, is tigpipiso din. So, ayan. Binibilis-bilis ako na guys kasi masyadong mahaba ang aking video. So, ayan. Nasa kalahati na rin ng aking pagre-repack. Malapit na rin matapos. So, ayan na. Patapos na. Ayan. So, ayan. Tapos na rin. Ayan. Kadalawa na ako, laurel and bawang. And then, susunod naman natin yung paminta. Meron na rin ako na repack din. Ayan.
So, ayan guys. Papatuloy natin ang ating pagre-repack para makarami naman tayo.
So, ayan guys, simulan na naman tayo sa hibi. Yun. Yung maliliit na hibi guys, yun. Pang ano din to guys, pandagdag din to. Lagi din tong hinahanap sa tindahan kasi kapag may nagluluto ng pansit or pwede din kasi ito guys pang bangot sa kung ano ang mga niluluto natin, lalong-lalo na sa pansit. So ayan, pupunuin ulit natin to gaya ng mga nauna nating ginawa. Lapit na. So ayan, bilis-bilisan na nga natin. So ayan, konti na lang guys, malapit nang mapuno ulit ang ating ang ating hibi. So ayan, malapit na. Isa na lang, isang balot na lang guys, matatapos na. So ayan, natapos na rin sa wakas. At iyan na nga guys, sa wakas natapos ko rin ang aking mga ginagawang pagre-repack ng paminta, ng bawang, ng hibi at ng dahon ng laurel. So ayan guys, ayan, kung makikita nyo, marami na akong nagawa. Pinas forward ko lang guys kasi mauubusan ako ng space sa aking cellphone kasi medyo maliit lang ang storage ng aking cellphone. So ayan, dagdag kita din to guys. Marami na din ako ditong kita. So ayan. Maraming maraming salamat guys sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel at panonood nito. Share ko lang to guys. Dagdag kita rin ito.